Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. At tara po, ating silipin mga unit dito sa Calasiao Shop sa may garahe. Marami ba yung mga nandito? Mga Double H, Man, Tiger, tsaka Nissan, then Arki, and Yutong, tsaka yung mga bago nilang unit, tsaka Deluxe. Ayan. Tara po at ating silipin mga unit dito. Samahan niyo ako. Ito po, 3443, biyaheng Pasay Deluxe. Kaya oras po nito ay 11:40. 944 Nissan. Ito yung mga lumang unit nila. 944. Si Driver Mamaril, yan, shoutout po sa inyo. Hello. <laughs> Ayan o. <laughs> Driver Mamaril. Driver po ng 3443. At 3475, yan, Yutong. C12. Bago din po. At RM po natin, 3287. 3287. Biyaheng Pasay. Yan, RM po. Yan, Higer 3230. At 3397. Ayan. 3392. Ayan, 3474, biyaheng Cubao. 3453. Ayan, yung rebody po. Ayan, at nandito tayo ngayon sa Calasiao Shop sa may garahe. Ayan o. 3255 Arki. Ayan, 978. Yun po, 1106 The Man. Mga man po. Ayan, 1106. Ayan, kaya 3501. At yung mga pagka rack service ba, PMS, ayan, dito po nila nilalagay. Yan si 1116, 3215, 3265, 3309. Ito yung mga gulong po natin. No? Pagka alam po nila na kalbo na, yan, pinapalitan po agad para iwas disgrasya. Ayan, no? At mayroon din tayo dito. Kuha na ng diesel. Ayan, oh, 3459.
Ayan, 3552. Ano to? Oras sa hapon to hapon. Pagkalam ko 7:32 eh. Ayan, 3552. Yan, 11:01. Men. At yung kay Dakila, wala na rin dito. Kay Dakila. Asan na kaya yun? Yan, si Bisor. Sir! Bisor. Ayun o. Ayan, deluxe po, 3265. Ito din, 3215, deluxe din po to. And 1116. Shoutout sa iyo, Conductor Trinidad. Tapos wala na yung ano dito, unit ni Dakila. Wala na. Siguro dinala na sa ano yun, sa may kawayan, kanyang unit. Update ko lang po yung unit ni Dakila 1118 ay ala na dito sa garahe sa may Calasiao. Ayun, 1117. You know, 8809, 88019. King Long. At ito yung aking unit 3391. 3391, 11:10 AM dito sa Dagupan. Ayan ho. Ayan. Sa Calasiao Garage. At hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po. Palike na rin po at pa-share ng ating video. Ingat po tayo palagi and God bless.